Kim Chiu, nagpunta na sa Korea para sa Seoul International Drama Award. Paulo Avelino, kasama nga ba ni Kim Chiu sa Korea? Isang misteryosong babae, pinost ni Paulo Avelino sa IG niya. Tara, pag-usapan natin ito.
3, 2, 1.
Hello mga katrenders! Welcome back muli sa ating channel. Kung bago pa lamang kayo dito, huwag nang kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Ngayon, pag-uusapan natin ang Chinita Princess na si Kim Chiu na kanina nga lamang ay nagbiyahe na patungong Korea. Ang aktres at kapamilya TV host ay inanyayahan upang dumalo sa 2024 Seoul Drama Awards or SDA bukas, September 25. Batay sa mga boto ng mga tagahanga, tatanggap si Kim Chiu ng karangalang Outstanding Asian Star Award mula sa Pilipinas. Isang malaking tulong nga ang ginawa ni Ryan Bang upang makapunta at ma-approve ang pagpunta ni Kim sa Korea para sa prestihiyosong awarding na ito. Si Ryan bilang isang Korean citizen ay kilalang tumutulong sa kanyang mga kasamahan tuwing may mga travel o work engagements nila sa Korea. Ang kanyang suporta ay nagbigay daan sa pagkakataon ni Kim na makalabas ng bansa at makapunta nga sa Korea para sa kaganapang ito. Samantala, bago pa man makarating si Kim sa Korea, mayroon na agad na naghihintay na sorpresa para sa kanya. Labis ang kilig ni Kim nang malaman na nag-organize ang Kim Chiu Global Community ng isang proyekto kung saan nagpatayo sila ng LED billboard sa Korea bilang suporta sa kanya. Talaga namang napakalalim ng pagmamahal ng mga fans kay Kim, kaya't patuloy ang kanyang pasasalamat sa lahat ng sumusuporta sa kanya. Ito nga ang laman ng post ni Kim sa X. Hala, billboard sa Korea? Gusto ko na umiyak talaga. Hindi ko alam kung sa pa-LED billboard ng Kim Chiu FB page fam o dahil finally sa tulong ni Ryan Bang nakalabas na passport ko the day before the event. Wow! Thank you po KCG family. Sa kasalukuyan, trending na trending pa rin si Kimi sa nasabing platform at maraming tao ang sabik na sabik sa mga magaganap sa pagtanggap niya ng award bukas. Tiyak na magiging usap-usapan muli ito at inaasahang magte-trending muli ang kaganapang ito sa social media. Sa bawat hakbang ni Kim, patuloy ang kanyang pag-abot sa mga bagong tagumpay na nagiging inspirasyon sa kanyang mga taga-suporta at maging sa industriya ng show business. Ito naman ang sunod nating pag-uusapan ngayong araw na ito.
Isa din sa mga pinag-uusapan sa social media ay ang kumalat na video kuha mula sa Instagram story ng staff ni Kim Chiu na si Ate Hides Fernandez. Sa video, nahagip ang isang lalaki na may ka-holding hands na babae at maraming fans ang nagbigay ng kanilang mga opinyon na parang si Paulo Avelino ang lalaki dahil sa pagkakahawig ng kanyang tindig at pangangatawan. Ang babae naman ay tila si Kim Chiu din. Maraming mga fans ang pinag-uusapan nito at naniniwala na ang nakuhang video ay sina Kim at Paulo. Subalit sa katotohanan, hindi nga sila ito. Nauna kasi na magbiyahe si Ate Hides dahil nagkaroon nga ng delay sa passport ni Kim. Kaya imposible makukuhanan ni Ate Hides ng video ang dalawa kung magkasama man sila. Mataas kasi ang expectation ng mga fans na makakasama si Paulo Avelino sa event na ito. Lalo na't nagtapos ang botohan para sa awarding online poll na ito na pumangalawa sa pwesto si Paulo Avelino sa kategoryang Outstanding Asian Star sa Philippines. Naalala din ng marami na noong nakaraang taon si KATHRYN Bernardo ay sinamahan pa ng kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla sa isang katulad na awarding sa Korea. Kaya natural lamang siguro na umaasa ang mga tagahanga na sasamahan din ni Paulo si Kim sa nasabing awarding. Wala namang kumpirmasyon kung kasama nga si Paulo Avelino o hindi, pero may mga kumakalat na balita online na namataan daw si Paulo Avelino sa BGC na nagbigay ng ideya sa mga fans na malamang ay hindi nga siya nakasama sa biyahe ni Kim sa Korea. Alam naman din natin na may kanya-kanya din silang commitment sa trabaho, kaya't maaaring ito ang dahilan kung bakit hindi na nga siya nakasama. Samantala, si MJ Felipe ay nag-abang muli kay Kim sa airport upang makuha ang kanyang reaksyon bago nga siya tuluyang umalis papuntang Korea. Nagpahayag muli si MJ ng kanyang suporta kay Kim sa kanyang pag-alis para tumanggap ng award sa nasabing bansa. Nagpost pa ito ng Instagram story na may kasamang larawan ni Kim na nai-repost din naman ng nasabing aktres. Sa kabila nga ng mga espekulasyon at inaasahan, patuloy na suportado ng mga fans ang mga hakbang na ito ni Kim sa kanyang karera, habang patuloy namang umuusad ang mga usapan patungkol sa kanyang koneksyon kay Paulo Avelino. Sa huling bahagi naman ng ating video update na ito, pag-usapan naman natin ang isang kwento kung saan nakatag sa Instagram account ni Paulo Avelino ang isang video. Sa video na ito, maraming netizens ang nagtatanong at naghuhulaan kung sino ba ang babae na nahagip sa lens ng kamera.
Marami nagsasabi na ito ay si Kim Chiu dahil nga ang hitsura ng kanyang buhok sa video ay katulad ng estilo ng buhok niya noong panahon na ongoing pa ang shooting ng teleserye nilang Linlang. Sa kabilang banda, may ilan ding nagsasabi na ang babaeng ito ay si Kylie Verzosa. Ayon sa mga ulat ay kuha pa noong may ongoing shooting din sila para sa kanilang pelikulang Elevator. Dagdag pa rito, may mga netizens na nagsasabing maaaring isang stranger lamang ang babae at talagang nahagip lamang siya sa video habang kinukuhanan ng footage ng video na iyon. Ano man ang katotohanan sa likod ng video na ito, ang mahalaga ay patuloy na umuusad ang karera ni Kim at Paulo, hindi lamang sa kani-kanilang mga individual na proyekto, kundi pati na rin sa kanilang love team. Sa bawat proyekto at paglabas nila sa publiko, nakikita ang pagsisikap at dedikasyon nila sa kanilang craft na nagdudulot ng kasiyahan sa kanilang mga tagahanga. Ang pag-usbong ng kanilang mga karera ay nagsisilbing inspirasyon sa marami at tiyak na inaabangan ng lahat ang mga susunod pa nilang mga proyekto. And there you have it, mga ka-trenders! Dito na po muna nagtatapos ang ating isa na namang trending video update. Salamat sa inyong pagsubaybay at pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. Pero bago kayo umalis, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. See you on my next one. Paalam!